Ayan. So, magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga supporter ko dyan, sa mga nanonood ng video ko. So, welcome to my vlog, Marskie Bagets T V. So, muling nagbabalik o mag-create muli ng content. So, huwag kayong magsasawa na suportahan niyo ako guys. And let's begin our vlog. Oh, ayan mga kabagets. So, good afternoon everyone. Sa, good afternoon pala sa lahat. So, muli tayong magbabalik. Uh, magbablog muli tayo. So, almost two years or one year na yung uh, hindi ako nagbablog or nag ano, nag-videos, nag ano, nag-create ng videos. I mean. So, parang na-inspire ako dun sa mga naggawa ng mga content. So, kaya napag-isipan ko na siguro babalik ako mag-content siguro ng ano, magba-vlog. So, ayan. Muli tayong nagbabalik. So, welcome and thank you so much for ano, sa mga sumusuporta sa akin dati. So, sinsya guys, hindi ko na patuloy yung vlog ko kasi medyo ano, ah, tawag nito, busy na ako sa trabaho. Siyempre, dati nag-aaral pa rin ako. So, I'm, ah, tawag dito, ah, working student pa dati. So, siyempre, gagaw-, ano, gagawin natin yung tungkulin natin bilang estudyante. Ayan. Or, so, ngayon, nag-isipan ko na mag-create ko muli ng content. So, so, ano tawag dito? <laughs> Kinakabahan ako ah. So, yan. So, thank you pala sa mga subscriber ko. So, hindi kayo nagsasawa sa suporta sa aking konting ba- bahay. Konting bahay. Kasi, hindi kasi almost two years or three years, I think three years, ganun. Yung hindi ko napatuloy yung pag-create ng content ko. Um, ano pa? So, ayun. So, ngayon, muling ano, so mag-create na ako ng another videos. So thank you, uh, thank you for watching. I hope you support again me. Sa, uh, sana suportahan niyo palagi yung channel ko. Kahit na maliit pa naman, uh, kahit na ano, sa isang araw, dalawa lang kayo mag-ano, ganun, apat, lima hanggang sampo. So masaya na ako dun na mayroon talagang sumusuporta sa aking video. So thank you so much uh, sa mga lahat ng nanonood sa aking video, kahit na uh, medyo ano, not ano good yung video ko. So uh, thank you so much din. So I hope na gagaling pa ako sa pag-create ng mga content. Uh, yun lang. So I hope merong tuturo, uh, merong magtuturo sa akin na maggawa ng or mag-edit ng video, how to edit video, ng ano, yung magandang uh, gandang impact sa mga audience. So I hope I hope na merong tutulong. Ayan guys, kasi yung alam mo naman yung mga video ko, walang ka, parang walang ka-effort effort. Syempre kasi hindi ako masyado, ano, hindi ako hasa sa pagiging ano, yung graphic design, yung pag-editing ng videos, yun. So kailangan ko ng may magtuturo sa akin or kailangan ko ng uh, tawag dito, kailangan ko ng tutorial. So medyo kinakabahan ako guys. So muli, ito na naman ako sa harapan niyo, nagpapaki-, nagpapakita ng gilas. So ayan, muling nagbabalik si Marskie Bagets T V. Diyan. Ah, ayan. So bago magtapos yung video na to, so don't forget to subscribe my channel and click the notification bell. Tapos don't forget to comment below in the comment sections guys. So thank you, thank you so much for watching my video, my video for today. So yeah, thank you so much and thank you for watching again. I'm Marskie Bagets T V. Thank you sa supporting you guys. See you next video.